Ah, tomboy!
Kompleto na
<laughs>
Ang sakit yung ano.
Si Bye Twinkle.
Ikaw naman.
Bye Twinkle, bye-bye.
Maganda si Sandy. Oh, ikaw naman.
Wait, ako na.
Yan.
Hi.
Bye-bye.
May pulbo ka dyan, Carl? Tingin daw? May pulbo ka ba?
Sige, go.
Pamilya tayo.
Kuya Ki, sayaw. Sayawan mo si Ram. <laughs>
Sa akin man yan. Yung cotton ball. Tapos na Kasi raduan daw sila ng pan.
Ang may change na lang sa akin si Mama.
Red Fox.
Reg. Reg. Bye-bye. Si Bye Shell.
May pa
Ah! <laughs> Akin yan.
Ay, no, iniwan ko kami.
Lahat na ng gamit ko na iiwan.
Eh.
Ay, buwan ang ganda ganda.
Bakit pa ba pala tayong gusto ng...
Ako rin, gusto ko rin yan, Red.
Lahat, parang
Ano yan?
Ay,
Uy, sige, gawa kayo ng eksena kasi makita, makita na to sa YouTube.
Oh, tapos gusto ko rin yung collection ni Ram.
Ano yan?
Hindi.
Wala, video.
Ay, guys! Ay, mga kamag-anak ni Farid! Alam niyo ba?
Ay, ang tunay na lalaki.
Tunay na lalaki!
Tunay na lalaki si Farid.
Idol si Farid!
Sa bahay.
Nakikipag-ano kahit saan.
Tunay na lalaki sa bahay.
<laughs> Gaga.
Sa duty Darla.
Tunay siya na babae dito.
Si ano, si Darnita Paner.
<laughs>
<laughs> Ay, Florindo
Alam niyo,
Florindo Mangeke.
Mangeke.
alam niyo, ito sikreto ni Farid. Wala man nakakaalam.
Tayo lang, no?
Kailangan ko.
May crush siya na babae. Pero, love na siya sa ano.
Gaga. Hala, I hate you.
Sa
Girlfriend, sa boyfriend na babae.
Lalaki na yun.
<laughs>
Huwag ko na lang sarili.
M D.
Iniwan.
Sige, gawa ng eksena, go. Mapanood to sa YouTube. Ayaw niyo ma-discover kayo kagaya ni Charis.
Congratulations! Good morning!
What?
Alam niyo ba kung bakit na-hold up si Farid? Isa, isa, isa.
Salamat.
<laughs> Wait lang. Sumasayaw si Kuya Ki.
Ah, alam niyo ba yan? Ah, nag- nag-role playing.
<laughs> Ano, bakit, bakit ako na-hold up?
Yeah, yeah.
Na-hold up si Farid dahil na
Yung boyfriend niya ang nang-hold up sa kanya.
Ah.
Ano pinayagan?
At, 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 dito pa rin. Tayo ni Red kasi si Red ang nag-boss.
ang babae ito ay na, nabubuhay para lang sa mga kanyang mga mga.
At ang babaeng ito dito,
Yan. Yan siya. Yan, titigan niyo mabuti. Titigan niyo mabuti. Kawawa siyang babae. Kawawang kawawa.
Hindi siya, hindi siya.
na ano,
<laughs> Alam niyo na yun, na ang ano.
Hindi, hindi siya satisfied.
Ay! Sa ano?
Ito, ito, ito.
Titigan ito.
Han.
So,
Asawa ng auditor.
Ah.
three times a day.
Satisfied the satisfied.
Q I D? Ay, ano eh? Q three?
P I
Q I
P I D
D P I
C I D.
pala. P I D.
P R N.
<laughs>
Around the clock.
And aspiration precaution.
Gaanap.
Intubate when necessary.
Yeah.
Oh, place in a high back position.
<laughs>
Ang dalawa tahimik lang yan saka ito.
Ah.
Yan ang magagaling.
Ay, mga, mga supervisor.
<laughs>
Huwag hamon!
Ano?
Ang dean, ang dean, ang dean.
Mga future, mga future nurse.
Ito, isa-isa. Chef, ito.
Pwede.
Small but
Sige, sige. Ano naman tong isa?
Small but
small but terrible.
Ah.
Ah.
Laging naka, naka-antipara.
Aha.
<laughs> Ito, ito, ito.
Mm, pero silang
Ay, oo! Si Sheila pala.
Hmm, ano yun?
Salamin.
Salamin na ano, wala.
Wala.
Kisalita pa, go! Mapapanood to sa YouTube.
Si Red, ano? Kaya pasayawin mo si Red.
Sige, sayaw.
Salamat!
Maganda
Ayan si
Red.
si Red. Si Farid! Si Farid na walang malay!
<laughs>
Ha? Si Farid. Alam niyo ba, si Mister Guinomla, sino may kamag-anak niya dito?
Huwag mong banggitin ang family name ko.
Ay, nag-iisang ay, nag-iisang, nag-iisang bakla sa pamilya niya.
Han. Jack. Pamilya na?
Ginomla.
Pamilya Guinomla, mga royal blood.
Barbasa. Royal.
Mga royal blood yan sila.
Ayan so.
Kaso lang, da, oh, well, alisin niyo sa pamilya niya si Farid Guinomla. Sira ang pangalan niyo. Sino lalaking dadalhin niyo sa anak niyo? So, gracias.
Meron na sa ulig.
Yung malangit na wang kaluluwa ni Mindanao.
Red, Red, magsayaw mo magaling ganun ka, Red.